What's up, mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Bali yan nga, hindi na naman makatulog ang buntis at hindi rin mapakali. Kaya naman niyaya ko ang aking asawa at lalabas kami ng mga oras na yan. Huwag niyo na nga rin akong i-bash na lalabas pa ang buntis ng ganyang oras dahil kakapanood ko nga ng TikTok ay nagutom talaga ako at gusto ko ng something sweet. Habang nag-aasikaso nga kami palabas, i-share ko na nga sa inyo guys na parang alanganin akong maging normal. Sobrang hina kasi ng pain tolerance ko. Tsaka kaya nga rin kami lalabas dahil may mga nagtutugtugan pa dito, hindi rin naman kami makakatulog, kaya niyaya ko na rin ang aking asawa. Bali yun nga, balik nga ako dun sa kinakwento ko sa inyo. 'Di ba nasabi ko minsan na isa sa mga vlog ko ay hirap na hirap ako mag-poop. Yun naman, hindi naman na masyado, pero pag talaga madami ako nakain, tapos hindi ko nailabas yung waste ko, tapos humilab yung tiyan ko na sobrang sakit, grabe guys, para talaga ako mahihimatay. Ngayon, sabi ng mga pinagkwekwentuhan ko, mas matindi pa daw talaga dun yung labor. At shinare ko na rin sa OB ko na yun yung experience ko na yun na parang nahihirapan nga ako at mahina yung pain tolerance ko. Sinusubukan ko naman siyang i-control at kayanin ng katawan ko, kaso ang problema, nagko-collapse talaga ako at nagba-blackout yung paningin ko. Ang problema ko kasi, pag pinilit kong pagdaanan yung labor, tapos manganganak na talaga ako, baka mahimatay lang ako. Kaya ngayon, parang nasa 70% na talaga na magsesesaryan ako. Gusto ko man ma-experience ang normal, kaso yun nga, medyo tagilid talaga ako pag may masakit ako nararamdaman. Yun pa nga lang hilab ng tiyan ko ay mahihimatay na ako, paano pa daw kaya pag labor? Minsan na nga ako nahimatay sa sobrang hilab ng tiyan ko. Kaya ngayon, pag nagpupup talaga ako, may bantay ako o may backup ako, aba naman. <laughs> Ang akin naman ay bakit di ko naikwento habang kakain ng aking asawa. <laughs> Si mama kasi, kaming dalawang anak niya, normal naman. Kaya feeling ko, nung una-una talaga ng pagbubuntis ko, ay kakayanin ko din mag-normal. Pero nga dahil sa sobrang dami ko ng experience lately, na basta humilab yung tiyan ko, talagang parang mahihimatay ako. Yung alam niyo yung gutom kayo, tas may ginagawa kayo. Tapos yung manghihina kayo, didilim yung paningin niyo, ganun na ganun talaga yung nararamdaman ko. Tapos sabi nga nila, mas matindi pa daw dun sa labor, paano ko pa kaya guys kakayanin? Meron pa naman akong ilang buwan para mag-isip, pero tumataas na talaga yung percentage na baka mag-cesarean na ako. At pagkatapos nga nun, kumain ang aking asawa. Dalawa nga pala kaming nag-crave. Siya naman sa noodles, ako naman sa something sweet. Kaya nung pumunta kami dito, hindi ako kumain dahil hindi ako natatakam sa noodles at saka baka sikmurain pa ako. Pagpatak talaga ng 6 months, medyo nahirapan na ako. Mabilis na nga sumakit yung likod ko. Tapos madalas nga nagigising na ako sa madaling araw dahil sa pag-ihi at yung pamimintig ng paa. Hindi nga rin talaga biro ang pagbubuntis, kaya kung may mga ugali ako minsan na nag-iiba, ipakiunawa naman na.
<laughs> Bali yun nga, nilalagay na namin yung loob namin na yung yaman namin next year ay mananahimik. <laughs> Dahil syempre, alam naman natin na hindi talaga biro ang gastos ng cesarean. Kaso wala naman akong choice kasi baka nga talagang hindi ko kayanin. Pero mag-iisip pa rin talaga ako. Bali, alam niyo din naman na seller nga ako ni Seataoo. Dahil nga kailangan natin ng yaman, ituturo ko naman sa inyo paano mag-cash out. <laughs> Nga kayo nakapag-register na, seller na, nakapag-add na kayo ng products, nakapag-cash in at nakapagbenta na. Syempre, wala na tayong ibang gagawin kundi mag-cash out. Aba naman. <laughs> Bali, ang una nyo gagawin, buksan nyo si Seataoo. Pumunta kayo sa account. Hanapin nyo yung manage profile. At pagkatapos nga nun, may makikita kayo na kailangan nyong fill upan. Oh, wag 2 MB at personal information lang naman yan. <laughs> Pag nakapag-fill up na nga kayo, pumunta na ulit kayo sa account at hanapin nyo yung My Wallet. May mga options nga dyan na lalabas. Syempre, ang pindutin natin, send withdraw request. After nga nun, i-type nyo kung magkano yung inyong wi-withdrawhin. At sa baba naman, ilalagay nyo naman yung details kung saan nyo gustong pumasok yung pera. O, diba? Ganun lang kadali. May pandagdag yaman na ako in case na mag-cesarean ako next year. Pero still, kung kakayanin, pero baka hindi na rin. Anyways, ano pang ginagawa natin dyan? Be a seller now! At sabay-sabay tayong yumaman! <laughs> At pagkatapos nga no, dumiretso na kami dito sa 7-Eleven para naman sa cravings ko. Akala ko nga nakakaluwag-luwag na ako sa buhay, kaya naman Magnum yung binili ko. Pagka-check ko nga, nakita ko na kulang-kulang 100 pala yung isa, medyo nagulat din naman yung pagkatao ko. <laughs> Kaya naman napatawa ko dito dahil hindi naman talaga usual Magnum yung kinakain ko. Nagulat din naman talaga ako sa presyo. Kaya kailangan na talaga nating yumaman para hindi tayo nagugulat sa presyo ng Magnum. <laughs> Pagkabili ko nga ng ice cream, tinamad pa akong umuwi kaya niyaya ko ang aking asawa dito sa may fountain para dito na namin kainin yung ice cream. Dahil nga napakadalang namin lumabas ng ganitong oras, medyo nagka-anxiety talaga kaming dalawa. <laughs> Kaya kung mapapansin nyo, lingon kami ng lingon dahil nga hindi kami sanay na lumalabas ng ganitong oras. Kaya naman may konting kibot lamang talagang mapapalingon ako. <laughs> Nakapanood ko siguro ito ng movie. Halip nga na ma-relax ako, parang naging gwardya pa ako bigla diyan. Lumingon na ako ng lumingon kung saan saan. <laughs> Dahil nga ang bahay namin ay nasa likod lamang ng fountain, mabilis din naman kami nakauwi pagkatapos namin kumain ng ice cream. Shoutout naman nga dito sa mga pinsan ko na mga solid kapetals. Sobrang sarap din talaga sa pakiramdam na yung pamilya mo ay sumusuporta sa'yo. O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>